Mahal na Poong Jesus Nazareno, salamat po at muli kayong nabuhay. Ang inyong muling pagkabuhay, ang aming pag-asa at lakas, ang aming landas at hantungan. Patuloy niyo kaming pinatatawad, pinanunumbalik at pinagbabagong buhay. Huwag nawa naming sayangin ang mga pagkakataong walang patid mong ibinagkakaloob sa amin. Nawa, patuloy kaming magsumikap, papasukin ang buhay na iyong pinagtagumpayan, sundin ang iyong loob upang makasama kami sa iyong kaharian. Muling nabuhay na mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Aleluya, Amen. Aleluya, Amen.